Ito namang kung tawag natin na middle income, eh, yung kanila, makaupa lang ng bahay na medyo maganda sa subdivision, then may konting pera sila para dideposito nila for the rainy days. The rain has arrived.
We are going to help the middle class. And so we have proposed a program to help the middle class, the middle class, the middle class.
Wait, so sino nga ba ang middle class? Naging hot topic ito sa social media dahil sa mga apela na isama ang mga middle class sa mga binibigyan ng financial aid sa gitna ng COVID-19 pandemic. Kaya naman nagtrending ang #middleclasska kung may pa-spaghetti pero walang birthday, o may pang samgyupsal once a month, or may pang milk tea o cafe latte araw-araw. Globally, walang iisang definition ng middle class. Pero batay sa data ng gobyerno, 4 sa bawat 10 Pilipino ang nasa middle class. Magkano nga ba ang income para masabing nasa middle class ka? Ayon sa Philippine Institute for Development Studies or PIDS, middle class ka noong 2017 kung ang total income ng iyong pamilya ay hindi bababa sa 19,000 pesos at hindi hihigit sa 114,000 pesos kada buwan. Ang laki ng difference, no? Kaya naman iba-iba rin ang mukha at estado sa buhay ng mga taong middle class. Mula sa mga nagtitinda sa palengke hanggang sa mga nag-oopisina, lahat sila pwedeng mabilang sa middle class. Marami rin sa mga pamilya ng OFWs ay considered na middle class. Actually, hindi rin magandang batayan kung meron kang bahay at gaano kaganda ang itsura nito para masabing nasa middle class ka. Ayon sa data, may ilang informal settlers na maituturing na middle class. Ngayong may pandemic at enhanced community quarantine, nanganganib ang maraming nasa middle class, lalo na yung mga no work, no pay. So, anong suporta ang maaari nilang asahan mula sa gobyerno? Isa dito ay yung wage subsidy, pati na rin yung extension ng due dates ng mga utility bills, renta at iba pang pagkakautang. Ilan sa mga ito ay isinabatas ng Bayanihan to Heal as One Act. Importanteng mabigyan ng tulong ang middle class sa gitna ng krisis. Kung hindi, baka lalo lumaki ang agwat sa pagitan ng mayayaman at mahihirap. Tandaan, social distancing ang gusto natin ngayong panahon ng krisis, hindi social division. Ako po si Marian Vital at ito po ang Usapang Econ Express. Hatid sa inyo ng Usapang Econ at Core Theory Multimedia.